Dead on the spot ang tatlong miyembro ng isang pamilya sa road accident sa National Highway, Barangay Talos, Malungon, Sarangani, dakong alas singko ng madaling araw kahapon. Kinilala ni Malungon M D R R M O Operation Chief Arnold Pinke ang nasawing driver na naaksidenteng Mitsubishi Mirage na si Abdul Majid Sarapudin, trenta y singko anyos, dating security officer. Ayon pa kay Pinke, hindi rin nakaligtas sa insidente ang misis ni Sarapudin na si Ivy Lu, trenta y tres anyos at tatlong taong gulang nilang anak na babae. Ang mga biktima ay pawang mga nakatira sa Barangay Labangal, General Santos City at patungong Davao nang maganap ang road accident. Sinabi pa ni Pinke na dahil sa road widening project, hindi pantay ang level na naka-aspalto at nakasementong bahagi ng highway. Ayon pa kay Pinke, maaari naging sanhi ito para mawala ng kontrol sa minanehong Mitsubishi Mirage ang padre de pamilya na si Arnel. Sinabi pa ni Pinke na bago sumalpok at pumasok sa bumper na kasalubong na trailer truck, umikot pa ng makailang beses sa highway ang kotse na sinakyan ng mga biktima. Ayon pa kay Pinke, ang driver naman ng trailer truck ay agad na sumuko sa Malungon P N P.
Wala na gid sa sign of life tungod sa mga injury sa mga tatlo ka biktima. Nangaipit gid silang tatlo. Tao naman po naabot ang mga pamilya sa mga, mga biktima. Uh, siguro may may paglistorhanay na siguro sila dito karon sa police station nato sa Malungon.
Si Malungon M D R R M O Operations Chief Arnel Pinke. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.